Yan, yan. Good day mga kaagham at mga kaisla. So ngayon, para sa next video natin ay papakita ko sa inyo kung paano mapapagana nitong battery pack na ginawa natin ang T V. Yan. Paano tayo makakapag-charge ng cellphone at makakapag-charge ng laptop. So ayan, sige. So una natin gagawin, syempre, ito. Ah, patayin muna natin ang breaker. Yan. Ito yung linya na mula sa Meralco. Patayin muna natin siya. Ayan. So, ayan. Siyempre, kailangan din natin ng inverter. Ayan yung inverter natin. Yung twelve volts dyan, mako-convert into two hundred twenty volts. Ayan. Para pwedeng mapagana yung T V. Ayan. Gumawa din ako ng eto, ayan, saksakan. Male to male. Male to male plug. O, ayan. Saksak natin ito dito sa inverter. Ayan. Tapos, sasaksak natin sa main na linya ng ating bahay. Ayan, o, dun. So, para yun mismo ang dadaloy. Yung kuryente na nagmumula dito sa battery. So, para sa mga nagtatanong, yung twenty-four A H na ating na-compute. So, pagpalagay natin twelve volts to, tapos twenty-four A H. So, i-multiply natin lang natin siya. So, magiging two hundred eighty-eight watts ang kaya na itong ma-produce na kuryente. Ano eh. So, malaki na din yan. Kaya magpa, magpa-andar, magpagana ng T V, makapag-charge ng laptop, cellphone, syempre, yung mga ilaw. Ayan, mga ilaw natin. O, sige. So, buksan na natin ang inverter. Ayun, gumagana na. Ayan. Try natin dito. Buksan natin yung ilaw. Ayan, gumagana na. O, take note ah, ilaw ang una natin binuksan. Mga five watts to na ilaw. O, baka sabihin ng loloko tayo. Ayan. Nakababa pa rin po ang breaker. Ayan. So, kuryente na mula sa battery pack ang ating ginagamit. So, buksan natin isa pang ilaw dito. Yun. Yun yung ilaw. Okay. Try natin buksan ang T V. Ayan. Ito ang T V namin. Flat screen. So, Skyworth siya. Ayan. Saksak natin eh. Ayan. Tingnan natin kung gagana.
Yun. So, ayan. Bubuksan na. So, gumagana siya kasi two hundred eighty-eight watts naman yung ating kuryente na na-produce mula dun sa battery. So, buksan pa natin tong electric fan na gamit namin. So, yung electric fan na gamit namin ay the clip fan. Ay, clip fan lang siya. Ito. eleven watts. Ayan. So, ayan. Umiikot na siya. Ayan. Tapos, buhay pa yung T V. So, ayan. Buksan nga natin ang ilaw sa C R kung kayang pagsabay-sabayin. Ayan. Pag ito na ayaw umandar, hindi epic. Ayan. Kung dito ang ilaw. Yun. So, ayan. Gumagana ang ating lahat ng appliances dito sa ating munting bahay. O, ayan. Bukas ang T V. Ayan. Bukas ang electric fan. Bukas ang pangalawang ilaw. Ayan. Pati ito, yung ilaw sa labas. O, subukan natin mag-charge ng laptop. So, ang charge ng laptop natin, mga ano to, fifty watts. Yun. Ayan. So, tingnan natin kung magcha-charge. Ayun, nagcha-charge siya. So, buksan natin. So, tingnan natin kung magcha-charge talaga. Sabay-sabay na yan ha, mga kaagam ha. Okay. Ayan. So, bumukas siya. O, ayun. Ayan, Sir Franklie T V. O, tingnan natin kung nagcha-charge. Yun, cha-charge talaga. Ayan, sige. Maraming salamat mga ka-agham at mga kaisla. So, para sa next video natin, itetest natin ito ng gabi. Magdamag. Kung ano-ano mga appliances ang pwede nating magamit sa gabi hanggang umaga. Sige, hanggang dito na lang muna. Peace!